Muna maglalaro, ano bang napili ninyo, Bianca, na charity?
Ang napili namin is I Can Serve.
I Can Serve Foundation, yan po, 20,000 pesos mula sa winning team ni Bianca. And at this point, si Polo ay nasa waiting area. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Magsisimula lang naman ang time pagkatapos ko basahin yung unang question.
Okay.
Alright, you got this. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kakalma kapag may emergency? Go.
3.
Ano ang sign na buhay pang isang hayop na nakahinga? Na nakahiga?
Humihinga.
Bukod sa isda, name something na malansa.
Maduming bagay.
Word na karime ng mug.
Bug.
Okay. Let's go, Bianca. Eto na. On a scale of 1 to 10, gaano ka kakalma pag may emergency? Sabi mo 3. So parang ito, more of panic mode to. Medyo panic mode. Nandyan ba ang 3? Meron, meron. 3 din. Ano ang sign na buhay pang isang hayop na nakahiga? Siyempre, humihinga. Nandyan ba ang humihinga? Yes. Very good. Bukod sa isda, something na malansa, sabi mo ay maduming bagay. Services? Uy, wala.
<laughs> Okay lang.
Word na karime ng mug, sabi mo'y bug. Ang sabi ng survey, nice one, 68. Tapos yung huli, si Mickey Mouse ay may malaking, dapat, hindi natin naabutan, pero 68 points. That's all right, Bianca. Next, balik na tayo. Let's welcome back Polo. Paul. Hi, sir. Paul, eto na. Eto. <laughs> Kamusta?
Okay naman. Pag kailangan mo ng, ng segment co-host, nandito ako.
Alam mo, areglado.
Ayun.
Basta tandaan mo yan, ha. Kailangan parati kang ready. Parang ito, alam ko, ready-ready ka, Paul.
Sige, bro. Okay.
Alam na alam mo to, eh.
Let's go.
Pero, good news, good news. Si Bianca nakakuha 68 points. So, di ba, hindi masyado malayo. Pwedeng-pwede. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Bianca. <laughs> Good luck. Okay, Paul. Let's do this.
Brother, let's go.
All right. 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano ka kakalma kapag may emergency? Go.
5.
Ano ang sign na buhay pang isang hayop na nakahiga?
Ano, sorry?
Sign na buhay pa yung hayop na nakahiga.
Huminga. Gumagalaw.
Bukod sa isda, something na malansa. Something na malansa.
Bagoong.
Word na karime ng mug.
Pag.
Si Mickey Mouse ay may malaking...
Tenga.
Mr. Ravales, 132 points ang kailangan natin on a scale of 1 to 10. Gaano ka kakalma pag may emergency? Sabi mo 5, so medyo gitna, 50-50 yan. Medyo parang yes, parang no. Ang sabi ng survey sa 5 ay? Meron. Ang top answer dito ay 8. 8. Ano ang sign na buhay pa ang hayop na nakahiga? Sabi mo ay gumagalaw pa. Ang survey says, okay. Top answer, humihinga, nakuha ni Bianca. Bukod sa isda, something na malansa, sabi mo'y bagoong. Ang sabi ng survey ay, whoop! Ang top answer ay manok. Manok. Manok.
Malansa, manok.
Manok. Word na karime ng mug, sabi mo ay pug. Ang sabi ng survey sa pug ay, hop! Ang top answer ay bug. Tapos hug. Hug. Yeah. Si Mickey Mouse ay may malaking tenga. Ang sabi ng survey sa tenga ay, yeah, that's a top answer. Pero hindi lang umabot. Pero po, thank you guys.
Okay, brother.
Congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Congratulations, guys. I see. Ha? Congrats. Meron na. Bianca, congrats and welcome back. Of course, Team Castle. Maraming salamat muli, James. Thank you, thank you very much. Guys, thank you sa uulitin. Happy weekend, mga kapuso. Itutuloy po natin ang Septemberific na hulaan ng Top Answers on Monday. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.